Panoorin natin to mga gar. Ito, tignan nyo yung mga ano, motor. Mga A D B, A D B yan guys. Ang dami niyan sa bangketa. Sa may ano to, tenth Avenue, Caloocan City. Ito, yung mga M M D A. Ang dami niyan mga gar. Kumbaga bawal yan dyan eh. So, ang nangyari dyan guys, hindi na na-impound yan. Hindi na nila in-impound. Pinasok na lang daw sa garahe yung mga motor na yan. Ang dami niyan. Tapos, eh, pinasok na lang doon sa garahe, hindi na impound yung mga motor. Yung may-ari, magmumulta daw ng one thousand pesos. Ano masasabi nyo dito mga par? Eh, di ba yung halos yung ibang napapanood natin, ini-impound talaga nila. Yung mga vendors, yung mga ano. Ito hindi na impound, hindi na impound eh. So ano masasabi nyo dito mga gar?